So yan, good morning mga kadiskarte. May project tayo rito. Magpapalit tayo ng sprocket tsaka kadena kasi talagang sira na tong kadena niya. Uh, banat na banat na. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung diferensya ng lumang kadena tsaka tong bagong kadena. Makikita, ipapakita ko mamaya. So sana samahan nyo ako diskarte hanggang, hanggang sa hanggang sa matapos. Papakita ko rin sa inyo kung paano yung mano-manong pagpuputol ng kadena na hindi nyo na kailangan ng chain cutter. Yung pinakamadaling paraan para maputol yung kadena. So simulan natin ng kalasan. So ito ipapalit natin. Ito yung luma. Ito ipapalit natin bago. So yan. Okay na. Tatanggal tayo ng takip. Gamit tayo ng eight. So tatanggalin din natin itong front sprocket niya. Gagamit naman tayo ng juice na socket. So yan, tanggal na. Sunod naman natin itong kadena. So ibig sabihin, pagka lumang-luma na yung kadena, malalaki na yung butas. Ayan yung mga butas niya, no? Tingnan, no? Oh, yung butas na isa maliit, pero ito lalaki na, oh. Yan, yung mga butas. Oh. Yan. Yan, ganyan ang mangyayari sa kadena. Pagka pinabayaan nyo yan, na hindi nyo linangisan, ganyan ang mangyayari. Tsaka tips, payo. Pagka ang kadena, wag na wag nyo lalagyan ng grasa. Marami kasi nakikita na yung kadena, nilalagyan nila ng grasa. Wag na wag nyo lalagyan ng grasa. Ang ilagay nyo langis. Kasi pagka grasa, ang grasa nag-iipon lang yun ng buhangin. Bawat buhangin na didikit doon na yun, hindi natatanggal yun. Pero pagka langis, uh, halimbawa langis ang linagay nyo, hindi siya masyadong kapitin ng mga buhangin, yung mga alikabok. At mas lalong tatagal ang buhay ng mga kadena nyo. Yung alikabok kasi, yun ang naging sanhi ng madali ang pagkasira ng kadena nyo. Meron mga ano, chain lubricant talaga na hindi masyadong kapitin ng mga alikabok. Pero pag once nilagyan ng grasa, ang dumi ng tignan, madali pang masira yung mga kadena nyo. So yan. Yan mga kadiskarte. Ang laki ng ibabawas natin sa kadena ng bago. Tsaka pag nagpuputol ka ng kadena, di basta-basta putol. Hindi porkit ganyan, nakasya ng ganyan.
Yun na yun. Hindi. Maraming hindi pa nakakaalam ng ganon. Pero sa mga marunong na, hindi share-share na lang. Para sa mga hindi nakakaalam, ituturo ko sa inyo kung paano yung dapat, dapat na gawin pag nagpuputol kayo ng kadena. Para mailagay nyo rin to ng maayos. Hindi nyo kasi may pag nagkamali kayo ng putol, hindi nyo maikakabit to. Maniwala kayo. Para sa mga hindi nakakaalam ha. So yun ituturo ko sa inyo. Bali dito tayo magsisimula magputol. Kung sa tingin nyo okay na yan, puputulin nyo na rito. Hindi. Dapat ang putol dito. Yan. Oh, di ba? Nakalilo yung kadena niya. Kasi yun ang dapat, yun ang tama. Pag dito tayo nagputol, ito nasa labas, yung isa nasa loob, mali. Pero dapat ang putol parehong nasa loob. Yan. Pag tinanggal mo ito nasa ibabaw na ito, maiiwan yung dalawang nasa, yung nasa loob. Yun ang tamang pagpuputol. Yan, ganyan. Hindi baling mag-adjust na lang kay patras ng konti yung gulong para umangat yan. Siya, puputulin natin. one, two, one, two, three, four. So, ito yung tatanggalin natin. Ito nasa ibabaw na to. Yan. Yan. Kailangan na maiiwan. Pag nagputol kayo, maiiwan ito. Ito, ganito, ganitong style yung nasa loob. Yan. Yung nasa loob ang maiiwan. Ito tatanggalin yung panlabas. Pagka nagputol, ang naiwan ay itong panlabas. Nako, mahirap nga magkabit ng kadena. Hindi may lalagay yung lock, hindi may dudugtong. Kaya dapat pag nagputol kayo, yung saktong putol nyo, ganito ang maiiwan. Yun, very good. Ngayon, pag magputol naman kayo, ganito gawin nyo. Itong mga nakapin na to, pukpukin nyo muna yan. Palubugin nyo. Teka, natatantay, sarna. Ngayon, pag napukpok nyo na, kailangan nyo nang palubugin itong dalawang to. Yung dalawang pinukpok nyo. Ito na rin lock na lumang kadena ang gamitin natin pantulak. Kasi wala tayong concrete na na makita. Yan, ito na lang gagamitin natin. Pang ko yung YouTube. I-vlog ko.
Pag naputol niyo yung kadena nyo, ganito dapat ang kalalabasan niyan. Yan. Parehong sa loob yan. Para mailagay natin na maayos yung lock niya. Dapat ganyan. May bagong dating na customer mga kadiskarte. Uh, palagay ko, isingit mo natin yung motor niya. Kasi nagmamadali, malilate na raw sa trabaho. Total, itong ginagawa ko, bukas pa ito kukunin. So ayan mga kadiskarte, okay na. Kakabit na lang natin itong lock.
Pamutoy na ng apo, nakarwar ni Allen ti motor nan ti ano oh.
So ayan mga kadiskarte, okay na. Uh, kung nagustuhan yung video natin ngayon, please naman po paki-subscribe aking channel at paki-pindot na rin yung bell notification para lagi kang update sa mga susunod pa natin mga videos.
Haan, kasla payabyab ay di adda di cycle tabi nga mabilag na ay. Di nagtubo
So hanggang dito na lang.
Nagtubo Pwede balay.
Maraming maraming salamat. Bye bye, God bless, at mabuhay po kayo.